Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez, Mama Sagari Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon, natatagan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a monthly gabay for the month of May two thousand twenty-four for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino naman kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advices sa iyo ng ating Angel Spirit. Tuklasin natin at alamin, himay-himayin natin para nang sa ganun mas pasabog at bulabog ang inyong mga gabi at araw, umaga, tanghali, hapon man yan. Angel Spirit, please give me information. And because there's a rebirth with the Empress card. So talagang magkakaroon ka ng panibagong simula. A new beginning is coming. So talagang parang nakakaramdam ako something in, uh, para mai-embrace mo tong uh, pagbabago na to na magaganap. Itong bagay na unti-unting paghilom, unti-unting mong um, parang maaabot yung mga bagay-bagay na pinangarap mo. No? And because parang ito yung parang um, there's a self-love, self-care, parang yung pag-aalaga sa sarili mo ay parang may something eh, no? Parang ma- malalasap mo yung parang kaligayahan, no? And of course, uh, there's a Four of Swords with an intuition. So makinig ka sa gut feeling mo. And there's a visions that napatalasin ang iyong ka- kaisipan, no? Ang iyong um, imahinasyon, no? Or something ang iyong creativity. So let's see additional messages. With that, Nine of Pentacles, being secure, no? Guys, so kailangan maging secure ka sa kung ano man ang meron ka, diba? Kailangan na, um, kumbaga, pangalagaan mo, no? Proteksyonan mo, no? Bantayan mo kung ano man yung mga bagay na kailangan mong proteksyonan with the, uh, with the black naman. So there's a negativities or something toxicities, or either there's a black magic involved. No? It's either. So let's see what is additional messages. And because there's a five, oh, kaya nagkakaroon ng financial loss or financial crisis, na kumbaga maliliwanagan ka, kaya nagkakaroon ng uh, something na, um, kumbaga biglang, di ba yung may pasok ng pera, tapos biglang, pak, biglang tuloy-tuloy yung gastos. Di ba yung tuloy-tuloy yung ganap, yung tuloy-tuloy yung problema. Oh, di ba? Imposible namang ano, na na coincidence yung ganong nangyayari sa buhay mo, 'di ba? Kumbaga, tuloy-tuloy naman ang pasok eh. Or may tul- mayroong, kumbaga, meron kang pinanggagalingan ng um, resource of income or finances, 'di ba? Ganon. Kumbaga, may, may ano, may salary ka, may sahod or something na, kumbaga may pinanggagalingan finances mo. Pero, eventually, kumbaga biglang may papasok na problema. Sakuna. Tuloy-tuloy yun, te. Walang, uh, ano yun. Kumbaga sinasabi dito na parang tuloy-tuloy ang paglabas or gastos dito, no? So, let's see. That because of that, there's is a negativities, no? I think it is um toxicities or something, a negativity around you, no? Or something may mali sa inyong tahanan, no? May, uh, may nasa-sense ako ditong negative energy sa inyong lugar, no? It's either mali ang pwesto ng bahay or may maling pwesto sa pintuan, sa bintana, sa salamin, na nagki-create ng um, negativities. May open portal with the, the moon card. See? There's um, truth reveal. At the same time, kumbaga, kumbaga, ilagay mo yung, um, yung tamang pwesto, no, yung salamin, no? At the same time, lalo-lalo na yung kung may mga altar kayo dyan, guys, no? Kumbaga, ilagay niyo siya sa tamang um, posisyon, no? So, let's see what is the Empress card for the Knight of Swords. So, there's a success driven. No, kumbaga, unti-unti na nga maninibago or pagbabago ang takbo ng eksena mo, no? Kumbaga, unti-unti mo na nauunawaan at naliliwanagan eh. There's a Four of Swords. Kaya pala nagkakaroon ka ng gut feeling or something na kinakabahan ka at parang mabigat yung pakiramdam mo or mal- mabigat ang loob mo dun sa pwesto na yun or mabigat yung, yung loob mo or yung, um, yung, um, by, uh, kumbaga yung, um, yung aura mo dun sa lugar na yun. No, kasi there is a something information na may mali eh, with the um, Ten of Swords. Nag- Kaya nagkaroon ng backstabbing, uh, betrayal, not something um, full of negativities. And because there's a white namin. So see, there's a black and white. So ibig sabihin there's a balance. There's a negative and positive, no? Kumbaga, ibig sabihin dito ay secure mo lang daw kung ano man yung meron kasi. There's a white namin because there's some information with the financial, no? Kumbaga, protektado ka naman sa finances, no? Kumbaga, sinasabi lang sa'yo dito, nagkakaroon ka ng something problema lang talaga, no? With the Emperor, this is the mature enough and being grounded. And there is an, um, the white namin dito, uh, there's a black namin na nagre-represent the greedy, uh, because temptation din, ha? Okay, so let's see what is the Five of Pentacles. And because there is a King of Pentacles with um practicality. So, kailangan maging practical ka pagdating sa finances, ha? Kasi masyado ka ata nagiging magastos. And the Page of Pentacles is an investment, no? Kailangan na um, alam mo sa sarili mo yung totoo na kung ano yung mga bagay na kailangan mo unahin. Okay, so let's see what is the Empress card. And of course, the Knight of Swords. And of course, there is um, the Seven of Pentacles. So there's a harvest time. At the end of the time, kung lahat ng mga bagay na ginagawa mo ay may kaakibat na uh, kaginhawaan or kaparusahan yan. So, ibig sabihin, depende yan sa ginagawa mo. And there's a new beginning. And there's a success driven. So, ibig sabihin, in a good outcome. May good outcome ko, ha? So, let's see what is the Four of Swords and the Ten of Swords. So, there's a The Queen of Pentacles. So there's a practicality and good sense pagdating sa entrepreneur, pagdating sa business. No, kumbaga madalas lang nababackstab ka, no, natatraidor ka, naloloko ka, no, nalilinlang ka. There's a something hypnotized na parang, kumbaga na parang nabudol ka. No, mayroon din ako na sense na parang nabudol. So let's see what is the Knight of Pentacles and of course the White Moment. So there's a, the Three of Cups with the celebration. At the end of the time, kumbaga mauunawaan mo, malalaman mo ang mga bagay-bagay, may pumunta sa bahay nyo. Okay. Kaya parang inagaw yung, uh, parang inano yung swerte nyo. May nilagay sa bahay nyo. No? Kumbaga may, uh, kumbaga mayroong um, tinapon, sinaboy, no? Or something may nilagay na pampamalas sa inyong tahanan. Kaya there's a something, doon pala sa umpisa parang may mali eh. No, yung pala mayroong palang nakapasok. Kumbaga siguro mahilig kasi sa mga, mga manggagamot, no? Or something sa mga ita-ita na pumunta din sa lugar nyo, no? Kumbaga, di ba meron mga parang nag-iikot-ikot na mga akala mo ano, no? Yung mga manghuhula or something. Kumbaga yon. Kumbaga na, na ano ka, nabudol ka. So there's an the um the black naman, of course, the Emperor represent the Knight of Cups. So there's an offer, no? There's an offer. So let's see what is the uh, Five of Cups and of course the King of Pentacles with the Tower moment for a major changes. Ito yung malaking pagbabago na magaganap ha. Kumbaga, kailangan mo maging practical. So let's see what is the Moon card and of course the Page of Pentacles. Represent the Two of Pentacles. So puro Pentacles to. Ibig sabihin, it's all about money. No, it's all about money because the magsasabi dito with the balance. No, dapat alam mo sa sarili mo kung saan ka mag-i-invest o kanino ka mag-i-invest. So let's see what is additional outcome. Ang pinaka-outcome is the Knight of Wands for resilience. No, low-key, low-key muna. No, kailangan na, um, kumbaga, hindi ka pwedeng bulgaran. Kailangan tahimik ka lang sa eksena na to. No? Kumbaga may mga bagay na kailangan mong gawin yung actions, no? Uh, it's either kailangan mo mag-cleansing, mag-purify, uh, purification, no, ng inyong tahanan. No, linisin. And there's a, the Sun card with the success driven. There's a near to success. And this, this is the sun for the success. So, ibig sabihin talaga magsasuccess ka at the end of the time. Kumbaga may mga bagay lang na nagkaroon ng um, komplikasyon. Additional messages for the outcome pa. And because there's an information with the lovers. So may kaugnayan din about sa love life, jowa, partnership, no? Kumbaga, it's, uh, this is a love offer at the same time, this is um financial offer. Okay, let's see what is additional messages about sa career. So there's a Five of Cups, no? Nagkakaroon ng something regret or disappointment. Kumbaga, may mga losses dito na naganap, no? Mayroong mga bagay na nalugi, nawala, no? Na parang bula. There's a Eight of Cups with a letting go. No? Kailangan mo ng um, pakawalan or kailangan mo ng, um, kumbaga, I-surrender kay God lahat ng mga nangyari sa'yo. No, hindi mo kailangan isipin na paulit-ulit na parang isisink, isinisink in mo yung nang, mga nangyari. This is the Hermit card. This is a soul searching at the same time. This is a spiritual journey. Talaga mararanasan mo talaga mabudol. No? Nandiyan talaga sa uh, linya mo o talaga nandyan talaga sa kapalaran mo with the Page of Cups. Makinig ka sa intuition mo. No, kumbaga makinig ka, kumbaga binu, parang minulat ka or parang sinasabi na ginising ka ba? Ginising ka sa ka, uh, ginising ka sa linya ng mga spiritual. Na parang naunawaan mo na kumbaga hindi dapat lahat pinagkakatiwalaan pagdating sa spiritual. 'Di ba? Kasi meron dyan, tiha, kapag lalo na hinawakan ng kamay mo, tinignan yung kamay mo, mag-ingat po kayo doon ha, sa pagpapatingin ng palad, pagpapatingin ng kapalaran. Kasi, kumbaga, yung some of them po ha, kumbaga hindi ko po nilalahat, pero um, some of, um, kumbaga, yun nga, may spiritual knowledge din, ginagamit din yan minsan, no, na para makahatak ng swerte na ibang tao. No, mayroon dyan na parang hinihigop nila yung swerte mo. No? So let's see what is additional messages about naman to sa love life. So there is an information with the Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng long-term success and long-term investment. No? May mga matagalan dito with the Three of Wands. So there's a waiting for soul to waiting for a ship. No? May mga bagay na hinihintay ka. Uh, kumbaga it's either na sa ibang bansa. No? There's a travel. No? And of course, may hinihintay kang tao na kumbaga uuwi or either kumbaga meron ako na sense dito na parang ano siya, seaman, no? Or um, kumbaga O F W, no? And of course, this is the lovers na pangmatagalan talaga. And of course, there is uh, information with the King of Swords. There is a devoted supportive person. Talagang mahal na mahal ka ng tao na to. Oh my God. Huwag mong bitawan to ha. So let's see what is additional messages about sa health. So there is a strength card, no? Kailangan mo maging malakas ang loob mo. Kumbaga, alam mo, napanghihinaan ka kagad ng, ng, ng loob dito sa mga bagay, no? Lalo-lalo sa mga desisyon. Kaya nagkakaroon ng, hero, ng health problem eh. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless. Lalo-lalo na kapag na-reject ka. Lalo-lalo na kapag na, nag, nagkamali ka o nagkaroon ng failure, dinidibdib mo. Yun yung kailangan mo iwasan. This is the World card. No, maraming uh, sa mundong ginagalawan mo, maraming tuso, maraming manloloko, maraming taong susubukan ka. Pero kailangan mag, kumbaga, limitahan mo yung takot at pangamba mo. No? Additional messages about sa health. Nagkakaroon ng anxiety as sleepless night. No? There's a night of course with a wish fulfillment. No? Matutupad yung mga pangarap mo dito. Kapit ka lang. No? Kumbaga, makakakuha ka ng bagay na or uh, tamang tamang pagkakataon o tamang um, bagay, no, na para makahatak ka ng magandang kapalaran. No? Meron talaga. Kailangan, alam mo guys, so nakakasense ako dito na parang there's a stone. Meron kang stone na kailangan, <laughs> pero yung stone na iba yung pang-ishi ha. Iba yon guys. Merong stone na parang uh, crystal stones or gemstones, no, na makakapag-attract ng good energy. Even yung mga amethyst, no? Kumbaga makakatulong siya for healing energy. At the same time, yung mga citrine, No? Yung uh, Celestine, no? Makakatulong yan. And of course, lalo-lalo na yung ano, yung tiger eye for um boost your confidence, no? And of course, merong evil eye for um, contract for negativity, no? And meron, meron din yung mga charms and protections, no? Kumbaga makakatulong yun sa'yo. Iwasan mo lang, um, kumbaga, magpabasa na magpabasa ng, ng kapalaran, no? Ng palad mo. Kasi laging, sige, it's either nahahawakan lagi yung kamay mo or nakikita yung ano. Kasi parang, may nasisense ako dito parang um, napicturan or nakita yung kapalad mo na parang hinihigop niya yung swerte. May nakita kasi sa palad mo, there's a diamond and there's um, and of course there's um, tawag dito? There's a uh, diamond na parang nakakapag-attract na meron ka swerte doon sa palad mo, no? And there's a flower, no? Talagang um, mabilis ang swerte sa'yo, mabilis ang pasok ng pera sa'yo. Kaya ganun, parang na, kaya huwag ka magtataka ba't nakakaranas ka ng delays, ha? Kasi parang nagkaroon dito ng parang ano eh, sabotage. Okay, let's see. Additional messages about some magical fairy messages. Magical fairy messages, get more information. So there's a goodbye to the old, hello to the new, 'di ba? Kumbaga pakawalan mo na yung mga bagay na nangyari sa nakaraan. Ito na yung ito na yung bagong simula. At ito na ito na yung bago, no? Bagong pag-ibig, bagong eksena, bagong uh, kapalaran. At the same time, business venture. No? Pagdating sa bagong trabaho, there's a bagong trabaho, bagong negosyo, bagong hanap buhay or something new career opportunities. So let's see, what is the synchronicities? For synchronicities, let's see, there's a sorrow. So, kumbaga nalulungkot ka, no? Na, na, parang nakakasense ako na parang nayayamot ka sa mga nangyayari sa buhay mo ngayon. No? Parang nawawalan ka ng gana. Parang nalulungkot ka. Parang kang feeling mo mag-isa ka. And there is an Empress card. Talaga may revert ha. Guys, parang sa nangyari sa'yo, parang um, natuto ka na, ang daming nangyari or na, uh, some of you guys, ang daming ganap. No? Ang daming ganap sa buhay mo ngayon. And there is a Wheel of Fortune. Wow, this is a good luck. Talagang sinabi sa'yo, talagang mararanasan mo, this is a spiritual journey talaga na kailangan pagdaanan. Na mabudol ka, maloko ka. And this is the good fortune. Talaga na pag-ikot ng kapalaran sa'yo, it's a good karma. And there's, oh, di ba? I told you, this is a journey. Talagang mapagdadaanan mo talaga ang ikot ng kapalaran sa'yo ay talagang papabor na sa'yo this time. Or some of you guys, kung hindi mo pa nararanasan na talaga nandun ka sa part ng kalugmukan, keep going. Now keep going. Okay, let's see what is a Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, represent uh, thoughts. I told you so. Sa thoughts and of course, you're feeling isolated because of your negativities. Na parang, oh, I told you, there's a karma, te. Justice. So, maging, kumbaga lahat ng mga nangyari sa'yo, hayaan mo lang. No, linisin mo na lang. Alisin mo, waksingin mo yung nagbibigay negatibo sa'yo. Alamin mo kung ano yung nagsisilbing, um, kumbaga, hadlang or something blockages. Kaya hindi nagtutuloy-tuloy yung maganda kapalaran sa'yo. This is the karma. May good karma for you and of course, hustisya ay nararapat para sa'yo.
And there's a regret, no? Nandun tayo sa panghihinayang. Ganun talaga. Ang buhay natin na napapalibutan tayo ng misteryo. And there is a purpose. Talaga yung purpose mo sa buhay na mapagdaanan na lahat ng bagay na yan. Mm-hmm. It's a good part. Alam mo guys, ang ganda na na-sense ko dito ha. Alam nyo ha, pati uh, ako din naman, no? Parang nakaranas din ako ng parang, uh, bago ako maging manggagamot, bago ako mag, uh, bago ako uh, matuto ng mga ganitong eksena, na bago sa akin ipagkaloob ng ating uh, Poong Maykapal, lahat ng nangyan ay naranasan ko. Naranasan ko mabudol, no? Naranasan kong, um, yun nga, na magawa ng eksena hanggang sa bigyan ako ng kakayanan. So, kumbaga sinasabi sa'yo, baka ito yung way, no? Parang susi ito para sa pagbubukas sa panibagong chapter sa'yo. Baka, some of nowhere, baka maging magagamot ka pa. So, let's see what is Archangel Michael messages. And there's an ask Archangel Michael to help you from your situation, no? Kumbaga, tinutulungan ka ng ating Archangel para makaalis ka sa situation mo. At the same time, go forward fearlessly, no? Kumbaga, magpatuloy ka na walang kinakatakutan. At the same time, honor and trust your feelings, no? Lagi kang maniniwala at magtitiwala sa iyong uh, nararamdaman, diba? Sa bugso ng damdamin. Kasi minsan tayo, uh, yung mga gut feeling and there's a visions, no? Kung talaga pinapakita yan na synchronicities para maunawaan mo yung mensahe sa'yo ng gabay. For the chakra messages. Oh, insecurity. Marami naiinggit sa'yo. Oh my God. Madaming inggitera. At the same time, there's a release. Oh, see? I told you. Di ba, napapalibutan ka ng negativities, pati sa tahanan mo. Talaga, minasense talaga ako sa bahay nyo, guys. Mag-cleansing ka, ha? Mag-cleansing ka. And there's a miracles. Mm. Di ba? May, I get, my God, nanay yung balahibo ko. Merong talagang, kumbaga, may pagkakaloob sa'yo ang Maykapal, no? Talagang bibigyan ka ng something himala. Magkakaroon ka ng kakayanan dito, no? Kumbaga ngayong buwan na to, dito mo matutuklasan lahat na ng mangyayari sa buhay mo, no? Magkakaroon ka ng panaginip, mapapanaginipan mo si Mama Mary, mapapanaginipan mo si Jesus Christ. Kumbaga, it's a sign, no? Depende yan sa panaginip mo. Kapag may napanaginipan ka, isa sa magiging gabay mo, tuloy-tuloy mo, and there's a release. No? Mat- kumbaga, malalaman mo yung mga bagay na kailangan mong gawin. So, let's see what is um Archangel um Raphael, mes- Rap- Raphael messages. Archangel Raphael messages for you. And there's, oh, call upon Archangel for help. So, ibig sabihin, kailangan mo ng tulong natin ng Archangel Raphael for healing. At the same time, there's an inner authority. You have the power, no? Kumbaga, sinusuportahan ka ng ating angel spirit na kaya mong um, gawin yung mga bagay na gusto mo. So, let's see what is the energy. And there is a strategy. Na magkakaroon ka ng strategy dito. And there is a door to the personal healing and happiness. So, see, I told you talaga guys na magbuka, magbubukas ang pintuan sa'yo para sa kagalingan at kaligayahan. Oh, so let's see what is additional messages.
Freedom! Makakalaya ka na sa eksena mo. And there is a doubt. Alisin mo lang tong doubt na to kasi isa to sa nagbibigay blockages. Oh my God! So mayroon kang doubt that because of sa nangyari sa buhay mo, parang sinisisi mo yung mga pagtitiwala at paniniwala mo sa mga eksena-eksena na yan. No? Baguhin mo yung perspective mo. Moonology represent a new romantic cycle begins, no? Magkakaroon ng panibagong cycle pagdating sa buhay mo and emotional running high. So magkakaroon ka ng emotional, it's either, it's either tear, tears of joy. Na para magiging, uh, mag, sobra yung ligaya mo dito na nag-uumapaw na wala mapaglalagyan. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there is a trust. So kailangan mo magtiwala, no? Kailangan mo magtiwala sa ating uh, gabay, sa ating um, Angel Spirit guides, no? And there's a healer. Ay, team, magiging healer ko nga. Or kailangan mo ng healer. Oh my God. You are become a healer, guys. Matututunan mo to. Additional messages for Angel Spirit. Hindi mo to pag-aaralan, matututunan mo. And there is a envi- fairies, no? Environment, no? May mga bagay dito sa, sa paligid mo lang ang traidor. And there is um, confidence, no? Kailangan magkaroon ka ng kumpiyansa. Huwag ka nag-share ng thoughts. Huwag ka nag-share ng mga ideas. Isa sa magiging hakbangin mo dito yung dahil sa parang nalaman mo, natututunan mo sa buhay mo, natututunan mo sa kaalaman mo about sa visions, para magiging uh, aligaga ka. No, parang hindi ka mapakali, parang gusto mo i-share kahit kanino, parang, uh, ako lang ba nakakaranas ng ganito? Yung, alam mo, pag natural na tao na pag, pagsasabihan mo ng um, impormasyon na yan, pag, pag-iisipan ka na baliw. Kaya, kumbaga, isaloobin mo lang yan, magdasal ka, aralin mo yung mga bagay na natututunan mo on your own, no? Kasi i-build ka niyan eh, palalakasin ka ng iyong energy at the same time ng ating mga gabay. Kasi pag nag-share ka na, tapos babal, sasabihin lang ng ibang tao sa'yo, baliw ka. Wala maniniwala sa'yo. Kasi ganyan din ang pagdaanan ko, no? Kaya kailangan na i-share mo yung uh, nasa sarili mo. No? Kumbaga, palawakin mo yung kaisipan mo. Lahat ng mga nangyayari sa'yo, kailangan mong, um, kumbaga, tuklasin pa, no? Marami ka pang malalaman. At the same time, there's a enlightenment. So see, maliliwanagan ka. Magkakaroon ka ng uh, kaliwanagan sa lahat na nangyayari. Ah, kaya pala ganito, kaya pala ganyan. Unti-unti yan pinapalinaw sa'yo. At the same time, there's, oh, spiritual, ah, oh my God. This is spiritual activation, oh. Diba? Diba? Pinapaalam sa'yo na it's all about spiritual, oh. Oh my God! So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there's um the courage peony. So there's a let yourself be seen. Oh, see? Hayaan mo yung sarili mo makakita. Oh. Let yourself be seen. Hayaan mo yung sa sarili mo makatuklas, makakita, makaalam. No? And there is a weight of the world. So, let it go. Hayaan mo. Huwag mong binibitbit yung mga bagay na alam mong hindi mo kayang bitbitin. Lalo-lalo na na huwag mong ipilitin yung ibang taong maniwala sa'yo.
No? Hayaan mo silang maniwala na ayon sa nakikita nila sa'yo. No? Huwag mong ipilit. Nako, sinasabi ko sa'yo, naranasan ko yung mga ganyang eksena. Pag the more na pinipilit mo, the more, the more na para malalagay ka sa alanganing sitwasyon. Kung hayaan mo mag-unfold yan, naturally. And there's a chemistry. Pagdating sa love life din ha, susubukin ka ng mga, uh, ng mga karanasan mo. Kaya lahat ng mga pagdadaanan mo, it's all about spiritual. Kaya there is a something na parang, kaya huwag ka magtaka bakit um, nangyayari sa'yo yung gantong eksena pagdating sa relasyon, no? Nagayuma yung person mo, nagkaroon ng gantong eksena. Kasi it's all about spiritual. And there is a getting to know each other. Kailangan mo kilalanin muna yung person mo. So let's see what is the angel's answer. Angel's answer represent within the next few weeks, no? Kumbaga sa mga susunod na linggo, maraming magaganap na pagbabago. Oh my God, don't stop. Huwag kang titigil ha. Kumbaga, oh, siguro mayroon ditong magkakaroon ng parang doubt eh, na parang tatanggapin ko ba tong gift nito ni God, ganito, ganyan. And ask for, uh, ask for help from others. Kailangan mo ng tulong ng ibang tao. Lalo-lalo na, mag-ingat ka lang sa mga taong lalapitan mo, lalo-lalo na yung mga albularyo para malaman mo, ha? Kasi parang um, magkakaroon ka talaga ng struggles dyan. Kasi yung iba dyan, lilinlangin ka. Yung iba dyan, parang um, lolokohin ka. Mag-ingat po ha, guys. Paalala ko talaga to. Kasi isa sa mga naranasan ko yung ganyan. Grabe, napakahirap. So let's see what is a Jesus loving quotes. And let not your heart be seen. Uh, let not your heart be troubled, neither let be afraid. So see, kumbaga pwede kang uh, mangamba, no? Pero huwag ka matatakot. No? Parang uh, sinasabi dito, hayaan mo yung puso mo yung magdikta sa lahat ng mga kaganapan sa buhay mo. Dahil si, yung, si God kasi, sa puso tayo nakiki-coordinate. Dahil yung, hindi natin sila nakikita sa mata, pero nararamdaman natin sa puso. Diba? Kaya yun yung gamitin mo para maka, para palawakin ang iyong kakayanan. No, the more na minamahal mo yung trabaho mo, the more na ginagawa, minamahal mo yung, yung talent na binigay sa'yo, the more siya mag-i-insist, mag-i-exist, ha? The more siya lalaki, lalawak. Ha? Kailangan mong matutunan at kailangan mong malaman ang kahalagahan about sa spiritual. So let's see what is additional messages for angels, um, angels number. Kaya pala naranasan mong makulam, naranasan mong magayuma, naranasan mong mabudol na, oh. So it's all about negativities and of course sa positivity na parang daan sa'yo para maging isang manggagamot ka or sometimes maging isang healer ka in other way, no? Kumbaga sa ibang paraan, maaaring uh, massage therapist ka, tarot reader ka, um, manggagamot ka sa mga, yun nga, no, sa mga spiritual, no? And there is a four four four, oh, kailangan mo na protection ha. Ayan na, there's a protection. So kailangan mo na protection dito. Dahil maraming taong kapag nalaman at nakita may kakayanan ka, aatakihin ka nila.
Protection mo yung sarili mo, ha. Kapag dito, ano, maraming susubok sa'yo, maraming tukso, no? Lalo-lalo na yung spiritual, maraming demonyong uh, lalapit sa'yo, maraming bubulong sa'yo. Kaya kailangan alam mo sa sarili mo kung ano yung tamang bulong at mali, ha? Mag-ingat. Ilayo mo, kumbaga lagi mo sasabihin na ilayo ka sa mga demonyo or um, kumbaga mga san- santanas na or negativity na alam mong uh, makakasama sa'yo, no? Ilayo ka kamo. And there's a protection for a change, no? And get ready for the good things you've been hoping for. You were born for a higher calling. Put your energy into good, going towards your ambitions, and the universe will align itself to provide you with the right people, right circumstances and resources to make uh, these things happen. So see, lahat ng bagay ng mga bagay na to ay mangyayari talaga sa takdang panahon. At unti-unti yan ha. Unti-unti yan matutuklasan, hindi, hindi mo matatakasan. And there's an eight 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 for karma. Huh? No, ibig sabihin dito, it's a good karma and a bad karma. So, depende yan sa gagawin mo. Ibig sabihin, this is a spiritual talaga, guys. No? Kalahat ng gagawin mo ay may kaakibat na karma. Kapag mabuti ang ginawa mo sa kapwa mo, mabuti ang balik sa'yo. Kasi napapalibutan ka ng spiritual. Kaya mag-ingat ka sa mga actions mo, no? At sinasabi dito, a lot of money is coming your way. Fortunes refers to more just monetary and material success. If you don't appreciate the people in, in your life now, you won't have them tomorrow. This message encourage you to take personal responsibility and use to realize a greater, greatest potential. So see, kung ano man ang meron ka, tao man yan or bagay, kailangan marunong ka magpahalaga. No, marunong kang uh, mahalin kung ano man ang bagay na hawak mo. Dahil hindi sa lahat ng oras, ay mga bagay na yan ay hindi ay hawak-hawak mo in the near future. So, ibig sabihin dito, kapag the more na marunong ka mag-alaga, the more na tatagal sa iyo yung isang bagay. Diba? Kung the more na pabaya ka, may mga bagay na mawawala sa iyo sa isang iglap lang. So guys, let's see what is the messages messages of life. Messages of life represent unconditional love. So sinasabi dito today, I choose to see the light in everywhere. In everyone, I seek the divine each being. I accept others as they are. I bring compassion to all my brothers and sisters of the light. I offer unconditional love to everyone I meet. I join my soul and there. So what day we grow together in universal love. So see, kumbaga, there's um there's a unity, no? Kumbaga, yung pagmamahal mo, hindi da, dahil sa material, no? It's all about love for the spiritual. So, ibig sabihin dito, lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo ay there's a spiritual journey. So, guys, maraming salamat for this wonderful reading. So, this reading is a monthly gabay for the month of May two thousand twenty-four for the sign of Capricorn. So, Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat sa mga hindi nagsus hindi nag-skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyaya manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!